Hello, good morning mga ka-rainstorm. So nandito tayo ngayon sa harapan ng Pacific Ocean, no? Kung makikita natin sa mapa, ang likod niyan is Amerika. Kung didiretsuhin natin, no? So yung alon na yan, uh, diyan kami nangisda nung unang araw. Kaya lang, uh, kasamang palad, hindi ko kinaya. Hindi ako nagtagal dun sa, lo- sa laot. Talagang pinauwi ako ni tata dahil talagang sumusuka ako. So gusto ko lang naman sumama dahil gusto ko ma-experience kung paano mamingwit sa karagatan kasi sanay naman tayo mag-drive doon sa sasakyan, no? Pero malaki parang pagkakaiba pag nasa laot ka kaysa sa sasakyan. So kung makikita natin, napakaganda ng panahon ngayon, walang ulan, walang ano, uh, hindi ganong mahangin. Pero may mga tamang panahon talaga ang uh, pagsusurf dito kasi ginagawang surfing nila to yung lugar na to eh. So pupunta ko sa baba, titingnan ko kung gaano kaganda ang ano. So makikita ninyo, di ba, napakalapit ko. Pero medyo mababaw yung tubig ngayon. At ayun na nga, gusto ko sana nga makakita ng nagsusurf ngayong mga panahon. Kaya lang wala akong makita dahil hindi pa ngayon kapanahonan sa pagsurfing. So ang ginawa na lang namin, na kumuha na lang si Missus ng uh, plastic bag at paglagyan ng mga buhangin kasi magdadala kami ng buhangin kasi makikita nyo napakalinis ang buhangin at saka napakaputi. Dadalhin namin para meron kami pagdisenyo doon sa probinsya namin sa Abuyog, Leyte. At ayun na nga, hindi kami nagtagal, umuwi na rin kami kasi ay gutom na ako, anong oras na kasi tanghalian na eh. So makikita ninyo yung uh, tulay nila, ito yung tulay ng Sulangan, kung makikita nyo napakalinis ang tubig, ang linaw, di ba? So ayun na nga, nandito na nga kami sa bahay, sa kubo ni Tata. So nakikita namin si Tata, naabutan namin, naglilinis siya ng uh, mga isda na binili niya doon sa kanyang mga kaibigan. So yun lang po, magandang umaga po sa lahat.
Aray ko. Mm. Unta may giting-giting nga kuan, maupay ko kan mm, mamay.
Ibang na, na.